Hello. Alas 2:30 ng madaling araw, Sunday, November 17 dito sa Pilipinas. Dumating ako dito sa Pilipinas November 4. Hanggang ngayon po, jet lag pa rin ako. So, galing sa bahay ko ng mga alas 5, ganon. Maliligo, matutulog, makakatulog na talaga ako. Wala na akong, kahit pag gusto ko sanang manood ng video or manood, something like that, wala na po talagang, flat na ako. So, makakatulog na ako. Magigising na ako either 12 o'clock, 1 o'clock, or 2 o'clock. So, kahapon, kagabi pala, pagdating ko from sa pinapagawa kong bahay, meron na recommendation yung assistant ko na magaling maghilot kasi kinakailangan kong pahilot yung aking likod, yung meron akong bulging disc na tatlong section ng aking spinal column na L2, L3, L4 kung hindi ako nagkakamali. At hindi nga pwedeng operate yon at yung konting yuko ko lang, ganun, masakit na masakit na yung likod ko talaga. At pag pipilitin ko pa rin yung sarili ko, masakit talaga na pag nakayuko ako. Kaya pwede ko lang gawin yun na probably 2 minutes, gano'n, na nagyuyuko, yuko. Pero magsasuffer ako na ng masakit, masakit, masakit. And then matatanggal lang yung sakit if straight ko ulit yung likod ko. Ang recommendation ng doktor is that therapy, which nung nag-physical therapy ako is hindi natanggal. Chiropractor daw ulit. Hindi ko na yun ginawa sa US, kundi i-try ko ang magpahilot habang nandito sa Pilipinas. So, inumpisahan ko kagabi na hopefully makorek yung bulging disc. Kasi yung mga talagang original na klase ng panghihilot dito sa Pilipinas is maigi. Kasi kung maalala nyo nung mga, ewan ko lang sa mga Gen Z ngayon, but back then, pag may mga pilay-pilay, papahilot mo lang tapos ayun, nako-correct. Well, sabagay mga bata pa tayo noon. Pag mga ganun kasi talagang nalalakihan natin o yung mga nabale, yung ganun, may mga nagsa-self-correct.
Ang mga bale. So, i-try ko ngayon ang magpahilot na hoping mako-correct yung aking bulging disc. So, yun. Ba't ako napa-video ngayon na madaling araw? Ginagawa ko lang po to kung merong mga bagay na hinihiling sa akin. May mga pressing matter na tinatawag. Gusto ko pong i-address ang issue na may nagre-request po kasi sa akin na gawin ko daw na content for now. Eh, humihingi sila, humihiling sila na i-content ko ang mga nangyayaring mga, hindi ko to, kasi ito, hindi ko pa to napatunayan. So, hindi ko siya, unang-una, yes, sa Amerika, during the campaign period, very vocal ako na against ako kay Donald Trump. Sa Amerika kasi, naprapractice ang totoong freedom of speech. So, ibig sabihin na magsalita ka man ng magsalita against any politician, you'll be fine. Kumbaga, walang papatay sa'yo. Naprapractice talaga ang freedom of speech. Kahit pa i-social media mo yan, wala kang problema. Kasi karapatan mo na i-voice out ang iyong opinion. Though we have the same freedom of speech dito sa Pilipinas, I'm sorry to say, but from history until now, there's no such thing as total freedom of speech. So, ibig sabihin, <clears throat> ito medyo mabigat na topic to, pero gusto ko na kasing i-address kasi may mga nagre-request sa akin na i-content ko ang so-called ha, so-called, mga kwento-kwento sa tabi-tabi na may mga registered flying voters, mga katiwalian, may mga pag kinakailangan mo humingi ng Or pag gusto mo daw na kunin ang mga ayuda or something like that, kinakailangan mo pang magpa-register sa pangalan ng isang politician bago mo makuha yung dapat mong makuha, mga something like that. So again, this is not a proven fact because I didn't prove it and I don't want to prove it. Ayoko pong, ito na, ayoko pong makialam pagdating sa politika sa Pilipinas. Because it is not because of anything else, but because for me, this is a hands-off topic. Ito yung topic na hindi ko pakikialaman dito sa Pilipinas. Politics. Pwede akong mag-comment or makisawsaw tungkol sa social status ng Pilipinas, yes. Tungkol sa economic status ng Pilipinas, yes. Culture and tradition, yes. But when it comes to politics, I'm sorry, but this is a subject that I have already given up. Ito yung part ng government na wala nang pag-asa. Kaya ayaw kong makialam because it doesn't matter kung magngangaw-ngaw ka man o magngangaw-ngaw, that's it. It's already in the DNA of Philippine politics that it's dirty. So, if they don't like, na, I'm not saying this because I'm making it up. I'm saying this because of what we have observed from history, what we have seen, what we have, sa mga bali-balita na maraming mga nangyayaring violence because of politics. There's no such thing dito sa Pilipinas na, okay, magkalaban kayo ngayon, sige, magbangayan kayo ngayon, and then after the bangayan, then tuloy-tuloy ang buhay, di ba? Ganun dapat. Kasi kung ang totoong layunin ng isang politiko ay makapaglingkod sa bayan, ito ha, ito ang katotohanan. Kung ang layunin ng isang politiko ay makapaglingkod sa bayan, No? Then, susuportahan niya kung sino yung mananalo. Because gusto mong maglingkod sa bayan. Kung alam mong natatalo ka na at wala pang eleksyon, hindi mo papatayin yung kalaban mo kasi gusto mo, ang layunin mo para tumakbo sa isang opisina ng gobyerno ay para makapaglingkod sa bayan. Unless na iba ang motibo mo para tumakbo sa isang government position, unless na iba ang layunin mo, then ayaw mong matalo ka. You will do everything you can para manalo. To the point of some kills their opponent, to the point of buying voters, to the point of, I don't know. I don't know. At again, like I said, hindi po ako makikialam. This is the only one time I'm going to talk about politics. So, dahil nga sa mga nagre-request sa akin. So, sorry po, hindi ko kayo mapagbibigyan. No, because wala na po akong, hindi na po ako naniniwala sa politiko ng Pilipinas. As of right now, I'm so sorry. There is only one politician that's really doing his job na nakita ko. Siguro hindi ko nakita yung mga iba. Hindi ko pa nakikita yung iba. Is Mayor Vico Sotto, na very transparent ang mga projects na ginagawa niya, na yung mga for the people of Pasig, ang pera ng kaban ng bayan napupunta sa mga tao ng Pasig, ang mga corrupt na mga government officials hindi niya hinahayaan, tinatanggal niya. He is really a very moral leader of a city. So, meron pa siguro mga iba dyan, but because siya lang ang very prominent na nakikita ko sa social media. And not only that, also because, what you call this, hindi mo nakikita sa kanya ang kayabangan with his pagkababang loob na nagsisilbi siya talaga sa bayan. So, let's go back.
To what we were discussing. Kung ang isang layunin ng isang politiko is talagang maglingkod sa bayan, then yun lang. Kung sinong manalo, susuportahan niya kasi para sa bayan. Ang mga gagawin mong projects is very open because para sa bayan. Pero again, like I said, it's already in the DNA of the Philippine government politics na it's not good. So, mangilan-ngilan ang mga nagsisilbi sa bayan. So, I don't, kaya sabi ko na ayokong makialam sa politika ng Pilipinas. Para sa akin, kung sino po ang mananalo sa eleksyon sa Pilipinas, susuportahan ko. Unang-una, hindi po ako bumoboto sa Pilipinas. Ang citizenship ko po is not Philippines, so I do not vote. Kaya yon, hindi po ako pwedeng makialam. But pwede ko lang gawin is sundin ang mga patuntunan, ang mga batas, ang mga rulings, rules of laws dito sa Pilipinas. Yun lang ang pwede kong gawin. So, kung sinong mananalo, susuportahan. Ganun. And that is good politics. Pwede tayong mag-away-away ngayon, pwede tayong magsigawan, pwede tayong mag-discuss, pwede tayong mag-debate. Pakita mo sa akin ang plataforma mo, ipakita ng isa ang plataforma, and then after the election, let's work together as one if our purpose really of going into politics is na para sa kabutihan ng bayan. So yun po ha, again, I repeat, ayoko pong makialam sa mga politics ng Pilipinas. Wala na pong magagawa. It will always start from the people because the government is for the people, by the people, and of the people. Wag ang mga tao is wag kayong mag-complain kung ano ang ginagawa ng mga nakaupo because kayo po ang naglagay sa kanila sa posisyon na yan. So, wag niyong sisihin ang mga politiko.
Kung ano yung mga ginagawa nila because nilagay nyo sila dyan sa posisyon na yan. Kagaya na lang yung itong mga artista ngayon na nagkakandidato, which is a lot of them obviously didn't do nothing prior to entering the politics. Like for example, gusto ko lang magbigay ng isang example dito ha. Yung asawa dati ni Kylie Padilla, Aljur Abrenica. So all of a sudden, nagkandidato siya, nagkakandidato siya. I don't know what his position is. And kung bakit ako napatingin or bakit ako nagka-interest, because nag-post sa Instagram si Kylie, sabi niya, bago ka maging leader ng isang bayan yata sinabi niya, is dapat marunong ka munang maging leader ng iyong sariling pamilya. So that is a direct words against Aljur Abrenica. Nga naman. And then I was watching the news and some of the commentators na bakit biglang dumami ang mga artistang nagkakandidato because yun nga, wala na silang mga projects because of the boom of social media, hindi sila nakapag-YouTube or something like that. Nawawalan na sila ng hanap buhay. So now they go into politics, hoping that they are going to win the election and para mapanatili ang kanilang status quo, ang kanilang fame, at may mga kikitain. So, yun ang sabi ng mga napanood kong mga commentators. Again, nasa atin po na mga mamamayan, na ating mga nagvo-vote ang magdi-decide kung anong klase ng gobyerno meron po tayo. Okay po? Malinaw po yan ha. Hindi kasalanan or not all is responsibility ng mga politicians na niluklok natin sa mga government offices kung hindi natin sila doon nilagay. Kaya wala kayong dapat sisihin po kung hindi kayo na mga botante. Okay? You put the right man in that office, you're going to get right things. Yeah? Magluklok kayo dyan ng hindi maigi, then expect the outcome.
Okay po? So, wag, ay naku naman yung mayor natin o yung barangay captain natin o yung presidente natin or whatever. Ba't ganyan, ganyan, ganyan? Bumoto ka ba? Yun ang tanong. Hindi ba nabili ang boto mo? Yun ang tanong. Inalam mo ba ang plataforma ng kandidato? Let's say hindi ka nagpabayad, no? Inalam mo ba ang mga plataforma ng bawat kandidato bago ka nag-decide kung sino ang iboboto mo? Yun ang tanong. Kaya, it's on your hands. Nasa kamay nyo. Like, so for example, maraming mga naglilipana na chismis-chismis, no? May mga flying voters, may mga kung ano-ano. So then, people have their opinions kung sino yung gumagawa nito. Then if you know, are you gonna vote for that person? Yun ang tanong. Kaya po, medyo mahaba-haba itong ating comment na to because one time lang natin po ito tatakop. Okay po. Ulitin ko I will reiterate, hindi po ako makikialam sa politics dito sa Pilipinas because there's no such thing as total freedom of speech here. Hindi ka pwedeng magsabi ng iyong opinion. Otherwise, you are going to be killed. Number two, hindi ako botante po dito sa Pilipinas. I am a citizen of different country. So, kung hindi naman ako direct na affected, I'm not joining about anything. And ang gagawin ko lang is respetuhin ang rules of law, respetuhin kung sinong nakaupo. Then, the third thing is that gusto ko lang i-reiterate na nasa kamay ninyo na mga voters ang magiging resulta ng eleksyon at kung anong klase ng government ang gusto ninyo na mangyari po. Okay po? Kung alam nyo pala na may mga ginagawa palang masama yung mga politiko na sinasabi ninyo, edi huwag nyong iboto.
<sighs> Yun lang po. Peace lang po tayo. I didn't say anything against any politician. Ang sinasabi ko, actually, mas ako sa mga voters. Kuminsan, kasalanan ng mga voters kung bakit nagiging pangit ang government, ang gobyerno, whether national man yan o local man yan, even down to the barangay level, kung hindi tayo bumoboto ng tama. Alamin nyo ang plataforma ng mga kandidato and then, pag makita nyo yung plataforma, mamili kayo kung sino doon sa mga nangangandidato ang may mas magandang plataforma, and yun ang piliin ninyo. And then, kapag yung mga pinangako nila ay hindi natupad, i-question niyo yun sa susunod na election. Okay po, we're good? We're good? Okay. So, hopefully, na-address ko na po ang mga request ng mga iba na i-tackle ko ang nangyayaring or soon to be election dito sa Pilipinas. Okay po. So again, ulit ko, not interested. So, thank you.